Yo! Yo! <laughs>
Mga bagong gising yung pasahero niyo.
Grabe, tumay.
Yo! Ah.
Eh,
Natutulog din ako.
Buti na, buti yung kwan ninyo, nakatulog kayo.
Si, si Dayday kagabi, hindi na natutulog. <laughs> Sige yung kwento nila.
<clears throat> Ayan po, good morning po mga kalingap. Ngayon, umagang umaga po. <laughs> Ganito po kami ngayon dito pag umaga, dito sa Sorsogon. At uh, ngayon nga po ano, mga pauwi na rin kami. Eh, shoutout po sa lahat ng mga viewers natin mga kalingap. At uh, sa ngayon po, di, hindi po natin alam po anong oras yung uh, pauwi natin sa Daet. Kaya samahan niyo po kami mga kalingap, saan man kami makapunta, saan man po kami maka, saan man po yung mission namin sa ngayon, sana po ano, sa, samahan niyo kami. At syempre po, huwag po natin kalimutan na suportahan uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, Kalingap Rab, Roelofmalalag, Rosel Morales Vlog, at uh, ano pong ang uh, Team Robos po mga kalingap. Huwag po natin kalimutan na suportahan ang good morning. Good morning! Eh po, magising na kami lahat. Ayan. Si Alex. Yan, ito po ang umaga ngayon mga kalingap. At uh, kung nakita nyo po mga kalingap dito, si naabangan ko po si Kuya Kins, kaya lang hindi ko makita siya. Ayan daw yung bahay ni Kuya Kins. Eh. Doon. Ayan po ang bunggo. At yan nga ano, sa ngayon po ay Mapapalaban na naman si Bunggo. Pauwi na po tayo ngayon. Hinintay lang po natin na makapag-prepare po yung mga kasamahan natin. Ayan, uh, dito po tayo ngayon sa Bulan, ano, Sorsogon. Dito sa, ayan po yung bahay ni Kuya Regan. Ayan. Ito po yung bahay ni Kuya Regan, mga kalingap.
Ikaw galit-galit akin ha. Taka ikaw katay ko ha. Ha.
Kukuha ko pang upload eh. Bro, good morning bro. Ano pa, uwi na tayo ngayon?
Rika Danilo, good morning sa lahat ng viewers
Pwede tayo bro.
Uwi na tayo ngayon.
na nandito. Ayan, shout out sa iyo, Kalingap
Pero bago ako, bago ako, eh, ay, ako katay muna.
<laughs> Ayan oh, galit
Ate Peace Vlog,
Ah, takol-takol.
yan eh.
Cynthia Toto, Leonela Mendoza kay Toto dyan.
Galit, matapang yan. Kumbaga sa para siyang hari.
Ayan, kay Toto.
Sige, sige. <laughs>
Nilalaro niya yung ano, yung pabo.
Ay, lumiliit pala siya.
Pata ng pabo niya.
Lumiliit kapag... Sige, sige. Sige, sige, sige.
Congrats sa Robo, ang galing. La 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 la, nanginig na.
Doon, doon, doon ka, doon ka. Lapitan mo. Lapitan mo. Uh, lapitan mo. <laughs>
Galit ito.
Paano ba manakit din yan? Paano lumaban yan?
Kaya talaga yun.
Hmm. Lapitan mo. <laughs> Ala.
La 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 la.
<laughs> Sige, tingnan natin kung ano, kung paano siya manakit din, lumaban. Yan. <laughs> Mga siraulo-ulo.
Mag-one year karon ng pabo.
<laughs> Mga siraulo daw, sabi niya.
<laughs> Ayan, paglaro sa pabo.
Ayan na. Ayan na. Uh, <laughs> puntahan mo. <laughs> Hindi ko pa nakita na lumaban yan eh. Lapitan mo doon. Hawakan mo yung mga kuntil-kuntil. <laughs> Yung mga pula. Yung mga pula, bro. <laughs> <laughs> Parang elepante siya eh.
Hmm.
<laughs>
Nangagat yan pare koy.
Ah, sige, sige nga.
Oh, malakas pala, pare ko, malakas mong ano.
Oo.
Tampok yan.
Malakas. <laughs> Sige nga.
May balak si Kuya Toto sa pabo.
Uh,
Lali, malaki na rin yung tahid niya eh.
Lumilit. Eh po mga kalingap, ito po ay dito kay uh, Kuya Regan.
Takot ang pabo.
Ayan eh.
Sige, kakatayin kita mamaya. Sige ka.
<laughs>
Para sa family ko, Kuya Victor.
Eh po ngayon mga kalingap, ano, maya-maya lang po at nagpre-prepare lang dito si sabay po ni Kuya Regan at uh,
Ang ginagawa paano mabago
Sabi ni Ate Lian.
sa pamamagitan ng kalingap sa pagtulong ngayon.
pauwi na rin po kami. Cellphone ko. Ayan dyan.
Patabi kay Mario.
Ang daming alaga ni Kuya Regan.
Ah, sige lang.
No? Ang daming alaga.
Nahingal ako. Nahingal ako sa alaga ni Regan.
Ano? Dami, may pabo, may ginya,
Ayan po si Kuya
Tapang ng alaga mo, bro.
Bakit?
Regan.
Uy!
Ang dami niyang mga alaga dyan. Oh. Yan po ang doon dito sa Sorsogon.
Pam pambihira ka.
<laughs> Ang laki ng hasinda, manukan, kung ano-anong.
kambing.
Oo, dami. Halos lahat nga. Ang laki ng aso. Ayan po si Don Regan.
Ah, tirahin ka niyan.
Ayan, mga siraulo kayo. <laughs>
Pwede, picturean ko rin sa text pa di para maayos yung namin ba.
Ayan. Si Toto talaga, oo. Oh, Susot talaga yan. Ayan, oh. Ayan.
Tirahin ka niyan.
<laughs> Pa- Paano ba yan manakit din? Lumalaban yan?
Oh, ang malakas yan.
Oo, parang manok din.
Oo, oh, ano yan?
Malakas na yan, may tahid yan, oh. Bulagin ka niyan.
Sige nga.
Pumano yan, malakas yan.
Pasubok ka rin, pasampol.
Abutin ka niyan.
Pasampol nga dyan. <laughs>
Ikaw, bro.
Oh, pulok, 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 pulok.
Mga siraulo.
Ano, John Geda Escuto.
<laughs>
Shout out sa Maglangal Karoboy, si Michael Alaga.
Takot man pala.
Shout out Kuya Miguel.
Hindi, pag isa lang, ang lalaki ninyo. Hindi ko pa nakita na <laughs> manakit yan.
Kuya Regan, mega shout out from Manila, Manila.
Tanda ko nung hinabol ako noon eh, ano, ano siya yun. Yung magandang, ang ano.
Hindi pa ako nakatikim.
Oo, ako, hindi pa rin ako nakatikim yan.
Ay.
Isa lang ang paraan para malaman natin kung gaano kasarap.
Tikman mo.
Huwag na, baka masayang.
<laughs> Oo, aalis na rin tayo eh.
Kasi mahal siya eh. Ano lang, parang pet lang talaga siya. Alagaan mo lang.
Oo, oo.
Okay. Pero may na-search ako sa Google yung Serama. Masarap siya sa adobo.
Si Rama.
Mm.
Wala.
Yung pinatay mo?
Wala.
Ay, hindi naman. Napilay lang.
<laughs>
Wala na, patay na yun.
Mm.
Ito, matanda na, oh.
Ayan oh, mga sirama oh.
Ano yan? Anong klase mong ano yan?
Si Rama din.
Mamatay tao. Ba't ibang kulay?
Yung isa, ano, bantam. Yung ano, binabay na yan.
Bal
Aban.
Yan, ah, yung si Rama na yung golden siya.
baluktot na yung tahid, eh.
G G S. Golden yan. Meron pang isa niya, yung silver siya.
G G S S, gandang ganda sa sarili.
Adity's Vlog Biga.
Yan.
Nawala yung mga gansa.
Takot siyempre kahit
Takot, katay yung
Hmm?
yung, eh, yung bibig eh, bukang bibig niyan katay eh.
<laughs> katay.
Siyempre, takot yung mga hayop.
Natakot, oh, nawala. Oh, puntahan.
Ay, ganun. Ah, uh, let's kill him. Yeah, English.
Yeah. <laughs>
Ang bihira.
Dispatchahin na natin. <laughs>
Katsay, shout out.
Ayan, Merna Mabait. Shout out Kuya Regan and Kim.
Oy, shout out, meron na babae.
Huwag kang pahuli sa akin mamaya, kakatayin talaga kita.
Yan, tingin na shoutout po. Ayun, oh, pa, ba, iba yung kulay ng ano, ng itik.
Ito, ito yun.
Oh, yung babae.
Pero iba yung kulay, oh.
Tinira ng ano, tinira ng yung marukpok.
Yeah. Ng aso.
Ah, may, may
To, kuya to.
Alin?
kaya nakaraan eh. Ayusin ko, ano ko nga, gamutin ko yan.
Mm. Shout out Kuya Victor sa Team Roboy, Sobek, Stephen Joel, and Michelle. Ingat kayo lagi.
Ahas.
May mga kubra yan dyan.
Kubra yung na, nang, nagbabalat sa taas.
Sarap dyan. Ano dyan? May mga alat, may mga ratilis dyan. Kaso nga lang.
Arteris, may mga kubra dyan.
Wala.
Ay nga, may pinagbalatan eh.
Ang kubra nasa baba, hindi man sa taas.
Ay, yung pinagbalatan, ano kayang aso yan?
Anong pinagbalatan?
Kubra yan.
Wala. Balat ng ano.
Ay, laki la.
Sa saranggula yan eh.
Umakyat ang kubra.
Hindi mo na maakit ang kobra.
Ilalim ng lupa ang kubra. Ilalim ng lupa.
Ay, dito, oh, dito, meron yan sigurado. Dito yan. May mga butas-butas dyan.
Oo, meron.
Kasi nakatakas dito tatlo kong sawa eh.
Ay, siya?
Oo.
May alaga ka din pala.
Tatlong sawa ko nangalaga, nakatakas dyan.
Ay.
Tapos isang ano, bayawak.
May bayawak ka rin na inalagaan?
Oo, bayawak.
Paano alagaan ng bayawak?
Wala lang, pinapakain ko siya ng bituka.
Bito ka lang?
Bituka ng manok, yung mga isaw dyan, kain yan.
Bumili siya ng baka, isang kilo, isang kilo.
Yung
Yung pagkain niya doon.
Hmm.
pinapakain ko doon.
Baka, yung laman.
Halos lahat pala na uh, mga hayop na alagaan mo na ano?
Demonyo na lang ang hindi pa. <laughs>
<laughs> Yun ang, yan, ang kasama mo na.
Gusto mo mag-alaga?
Yun. <laughs>
Umalis. Natakot. Natakot.
Yan na lang ang yun na lang ang alagaan mo. Ha?
Hindi, mahilig kasi ako sa mga hayop eh. Alaga ko lang siya.
Mm.
Gusto na, kasi sa umaga, natutuwa ako na meron akong pinapakain, may naririnig, na gano'n. No.
Mm.
Yun lang yun naman. Nababawasan lang yan pag may mga bisita kang gano'n, no?
Oh, yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Yan, mga ganyan. Kasi nalagasan ako ng tat tatlong pato, nayari
Ganyan, bisita mo. <laughs>
Ganyan ito ka.
ko. Pat, ay hindi, isang pato, dalawang itik.
Na, nalungkot ka? Nalungkot ka?
Mm.
Hindi naman, eh masaya, masaya naman ako na nakikita ko kayo na
Ano ba inulam natin kahapon? Pato yun, di ba? Itik yun?
Masaya bang kinakain yung alaga mo?
itik tsaka dalawang pato.
Oo. Oh. Ito ba isa oh?
Mm.
Si ano, si Takol-Takol.
Pabo.
Di ba merong
Yung pabo kasi mahirap yan, ipipressure cooker mo yan.
Ka, ano, makunat na yung ano?
Kasi matigas talaga na kung gusto mo talaga niyan, umaga pa lang, anuhin mo na, tirahin.
Kunat.
makunat daw? An ano yung gusto mo, bro?
Dispatchay na. Makunat na yung pabo.
Makunat yan, makunat yan din yan.
Makunat. <laughs>
Kasi makunat, makunat na yung kinakain ko eh.
Ha.
Nagawa na.
Ayan. <laughs>
Mas marami pa yan dati nung doon sa bundok.
Ah, maganda na ano, maganda na na ano, yung ano, ah, bar, ano yun, ah, Bap Orpington, ang ganda.
Mm.
Yung Bap Orpington parang kulay gold.
Balik ka rito, balik, balik.
Na ano
Namatay lang yun eh. Dalawa.
Ayan na bro, to, lumayo nga nung dumating na si Kim dito.
Balikin mo bro, balikin mo.
takot yan,
Takot kasi katay na yung narinig niya. <laughs>
Na doon na lang siya. Oh.
Eh, katay na yung narinig niya eh.
Yung dalawang pa, yung barako ko nga nawawala.
Hmm.
Hmm? Na nakatakas yan pala.
Lumalabas doon sa ang ano, sa ko may-ari ko, ka co-owner.
Ayan na oh.
<laughs>
Eh po mga kalingap, isa lang ito sa alaga ni Kuya Regan. Ang dami. May kabayo, may kalabaw.
Ah, pambihira yan.
Napaka-exaggerate magkwento.
Ha, nandun sa, nandun pinunta namin kahapon.
Ah, sa farm, kahapon, oh, sa farm.
Ah, oo.
Hmm, andun sa farm.
Kahapon.
Ah, doon naman pala.
Iba naman pala yun. Ano yun eh, pastok baga
Galing kami doon kahapon.
Oo.
nandun sa ano. Ito naman
Oo.
Yan mga kalingap, yan mga, mga gusto ko sa mga kasama ko kasi mahilig sila mag-drawing.
yung itikan. Hmm.
Hmm.
Yun, oh.
Bukod kulayan na yan.
Kaya sa mga ganyan po, tandaan nyo po yung mga nagagawa ng kwento ha. Huwag nyo, huwag kayo maniniwala dyan sa susunod pa.
Mm. Kaya yung pong mga, yung hasinda niyan talaga napakagaling.
Ayan o, di ba? O. Yan po mga kalingap, tandaan nyo kung sino yung laging nagagawa ng kwento. Sa susunod na magsabi yan ng totoo, huwag na rin kayo maniniwala.
Mm.
<laughs>
Kaya pag hasinda, parang naalala ko si Sharon.
Sharon?
Sharon Cuneta, di ba na, na nangangabayo siya dyan?
Bro, bro.
Ay.
Oh, oh.
Yung paggagaya
Ah.
Off na, off na, off na.
ng sila.
Ano yung tatay ko na?
Hindi, dami naman yan. Hindi, di naman yan, ano.
Ano yan bro? Yan ko ano yan? Oo. Ano?
Oo, lalaki yan, lalaki.
Yan ang lalaki.
Gansa yun, di ba yung gansa?
Ayun, gansa ako.
Ah, yung, yan lalaki yan.
Dito doon.
Mm.
Uy, Tita Don, shout out.
Oh!
Pabilis na.
Ah.
Malambot.
Five days na lang.
Malambot talaga yan, bata pa yan eh.
Matanda na tayo eh.
Tigulito nga eh.
Ang pogi ni Direk. Oh, pogi yan si Direk. Meron pa ni Sir Director. Oh. Don Gustavo.
Ay, grabe yan.
Si Don Gustavo. Si sino si Don Gustavo?
Shout out po.
Senior Agila.
Yan po talagang gusto ni...
Senyor Agila. May mga pinamili na po dito sa Senyor Agila.
Bibili kami lupa dito. Masarap na kasi yung kamote ng kain namin.
<laughs>
Yan si Mami Senyor. Kamote. Sa punta yan. Bumili yung lupa.
Hindi mo mahuli yan, Parikoy.
Ha?
Hindi mo mahuli yan.
Ay po.
Julian! Happy Mansari Team Rochelle Isabela Cagayan. Paalis na. So, uh, happy Mansari po.
Lapitan mo bro para makita natin kung anong, kung paano siya tumira.
Rochelle Isabela Cagayan, Balakay yan.
<laughs>
Uh, I wish, uh, I wish uh,
Hmm.
uh, kayo at uh, abangan nyo ang
Hmm. Ayan. Talagang hindi yan nagkuka na hindi habulin.
uh, siyempre, uh,
Sabi, yung nakapasyal.
Nawala na sa akin malaki.
Ito yung malaki.
Yan po mga karinga po. Ang daming alaga ni Kuya Regan. Mga gansa, pabo. Yung ganito, oh. Ibang klase, oh. Kakatuwa pong tingnan, ano, nakakatuwa tingnan. Lalo na yan, oh. Walang iniisip yan kundi kumatay. Ayan, pinagbabalakan na yung, oh.
Kaya, maganda ng balahibo niya.
Tayo ng karne.
Da. Ay, ang ganda.
Huwag ito.
Cute.
Ganda.
Joke lang. <laughs>
Yan yung lumalaki, bata pa kuya yan ah.
Cute.
Ha?
Lumalaki yan eh.
Hindi, ganito na siya. Ano na siya, tandang na.
Mahaba ang balahibo.
Mm.
Meron malaki niyan. Yung parang ostrich.
Grabe. Mabalahibo.
Anong pangalan niyang ko na yan?
U S Silky.
You, you Silky pala yan.
Silky.
Itim ng tuka at saka itim ng mata.
Parang Sunsilk.
U S Silky.
Basta ito pa.
Pag ginabol niya dyan.
Itim naman to. Ito yung asawa niya.
<laughs> Sinususok. <laughs>
Ito yung asawa.
Ayan yung asawa. Kamukha niya rin.
Oo. Isa lang naman silang tsura.
Mm.
Shout out din mga manok ni Kuya.
Ang magandang kulay ng isa. Ito.
Ah.
Ay, galing na oh.
Sa amin sa bukid, marami kang man man manok noon. Nung hindi pa nagkagira-gira sa bukid eh.
Ay, oh, parang aso. Ha?
Kung nagkagira-gira sa bukid, nagkakawala mga manok namin eh.
<laughs> Parang aso. Ah.
Huwag ako!
Huwag ako.
Baka tirahin ako nito, nakatalikod ako. <laughs>
Iba't ibang uri, klase ng manok. Ay, meron dito.
At least may titira sa'yo.
Meron dyan.
Ano siya ng bato?
Hmm, tapos, gaganon-ganon mo lang. Magkano bilhin niya nun? Dalawang libo?
Aksidente yun. Ay! Hmm, exaggerated ka na.
Hindi ah. Eh, dala, ano, dala, dalawa yun. Siyempre, six thousand yun.
Hmm.
Kabsat doon, umpisahan mo na.
Ganda yun, no? Ganda yun, no? Pet yan, di ba? Pet.
Hmm.
Hawak.
Inaiwasan niya. <laughs> Ayaw niya papahawak.
Yang isa niyan, magkano yung bili mo bro? Yang ganyan.
Kaya mo kasi.
Yung ganito, three thousand.
Apat na libo yan.
Ha?
three thousand.
Sagir, sagir. Ganun ba na?
Walang pangalan siya? Pero yun, sawa yun. Sawa yung, di ba kinakain yun?
Marami na ano.
Yung sawa, kinakain yun?
Gusto ko sana mag-alaga ng ostrich eh.
Maganda rin yung ostrich bro. Pwede rin dito.
Stretch yung lumalaki ano, na ayan. Ayan po mga kalingap, at uh, ngayon po na umaga ay nagre-ready na po kami para sa aming uh, pagbalik ng uh, Daet. Ayan, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na muna po ang aming video at uh, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aming mga ginagawang video po, uh, especially sa Team Roboys po, ano, na sana po ano palagi natin susuportahan. Ayan po, at uh, huwag po natin kalimutan na suportahan din Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at uh, siyempre po Roel of Malalag, Rachel Morales Vlog at ang Roboys po. Ayan bro, babay na muna bro dito.
Yun, bye-bye po, mga kalingap.
At next, uh,
Support natin Kuya Marios Vlog.
ayan, marami pong salamat. Bye-bye.